Huwag muna tayong umuwi. Yan mga gar, oh. Sabi ng tour guide namin, gar, mas malakas daw yung bagsak ng tubig dito pag hindi tag-init. Tag-init kasi kaya humina yung waterfalls. Yan, gar.
Yan, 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 yan. Sexy ah. Sexy. Okay na.
Sexy mo, gar, ah.
Sana all.
Masa muna, panglaso.
O mga gar, nandito na kami sa may Buruwisan Falls. Ngayon, lilipat kami doon sa may Lansones Falls. So ayan mga idol, ang ganda dito. Nasa gitna kami ng kagubatan mga idol, mga gar. Ang ganda dito mga gar, hindi na biking, hiking na to mga gar. Budol talaga malala. What's up mga gar? So ayan, hiking pa more, mga nabudol. O di ba ang usapan, biking lang, bakit nauwi na sa hiking mga gar? Gapang kayo ngayon malala mga gar. O, di ba? Ang usapan natin, biking lang, bakit nauwi tayo sa hiking? Papuntang Lansones Falls na kami, mga gar. Finally, mga gar, nandito na kami sa may Lansones Falls. Grabe, ang ganda pala dito, mga gar. Malinaw yung tubig at ang lamig, mga gar. Tapos, swerte namin kasi may mga nakasabay din kaming pumunta dito sa Lansones Falls, mga gar. Kaya, hindi boring. Ay mga kasama kami, mga nag-hiking din, mga gar. Ayan sila, mga gar, ang dami din nila, mga gar.
Lublob muna pa tayo saglit.
Oh. Isang grupo din sila, mga hikers, mga gar.
Lublob muna tayo kahit saglit.
Kami naman, mga bikers na hikers pa.
O, Sanjay, marunong ka ba lumangoy? Sanjay!
Nakalimutan ko, Pipi nga pala si Sanjay. Tinawag ko pa di nga pala ako naririnig nito.
O, Gar! Ano, Gar? Ligo na, Gar! Gar!
So, ayan na ang person yan. Bikegamer T V, lalangoy na yan dyan. Tingnan natin kung marunong lumangoy. Kung Bikegamer T V nyo, pagod na. And tingnan natin kung marunong bang lumangoy. Aba, basic. Basic. Basic lang pala lumangoy. Oh, di ba? Ganda dito sa uh, Lansones Falls, mga agar. Sobrang ganda dito. Ang lamig pa ng tubig, mga agar. Try nyo na itong puntahan, mga agar. Promise, banayad lang po yung lakaran dito. Malapit lang, mga agar. Sa sobrang lapit, hihingalin kayo ng todo.
Subukan nyo nang puntahan to mga gar. May mga camping site din dito mga gar sa taas lang po ng Buruwisan Falls. Ayan, umahon na si Roland. Dasakalam. Yan, enjoy lang sa paliligo mga gar. Ayan o. Langoy na naman si Bikegamer T V nyo. Langoy na naman. Walang katapos ang langoy. Ayan, Bikegamer T V nyo, umaakyat na sa bato. Ayan o, anong ginagawa mo dyan? Aakyat ka dyan sa taas? Pataas yan, Gar. Di mo kaya yan. Medyo natatakot pa nga ako dyan, Gar, kasi iniisip ko baka may biglang malaglag na bato eh. Tapos tamaan tayo na ho. Kung naman sana, Gar. Medyo malalim din yung part na yan, Gar, yung binabagsakan ng tubig. Hindi ko rin lagpas tao din, Gar, ma siguro mga dalawang dipa. Or tatlo. Tatlong dipa siguro mga Gar yung lalim yan. Basta lagpas tao yan, Gar. Yung binabagsakan mismo ng tubig. Yan, sige, maligo na kayo. Huwag na kayo mahiya. Sulit, sulitin nyo na habang nandyan pa kayo. Kasi sobrang hirap pumunta dyan tapos hindi kayo mag-i-enjoy. Enjoyin nyo na mga gar. Minsan lang yan. Minsan lang mabudol sa hiking. Kaya todo nyo na. Eh, tampisaw lang kayo dyan, mga gar. So, Bikegamer T V nyo, akyat na. Nagsawa na maligo. Ayun. So hanggang dito na lang mga gar. Thank you sa panonood. Ride safe.